Hi guys, wala nang ayos-ayos, wala nang lighting-lighting. Nandito po ako para magkwento kung ano yung nangyari sa TikTok live natin kanina at ano yung kapupulutan ng aral natin dito. At paalala na rin po sa mga future na magjo-join sa aking TikTok live stream. Now, no, nagti-TikTok live po ako, no? Or nagla-live ako sa TikTok hindi para magmagaling o magmatalino sa mga estudyante, sa mga viewers, joiners, no? Hindi po ganun talaga. Ang aking genuine po na purpose kung bakit ako nagla-live sa TikTok ay para mabigyan ng kasagutan, mabigyan ng linaw, no? Mabigyan ng tamang words and advices, mga tips, yung mga kapwa natin estudyante, yung mga financial management students and even students, other students, no? Other majors. Now, 'di ba, yun ang aking pinaka-goal, hindi naman para magaling, magmatalino, 'no. Sinasabi ko nga rin na may mga lapses ako, eh, 'no, mababa yung grade ko dito para wag na ngang gayahin. Ngayon, eto na nga po, nag-live ako kanina, 'no, nagsasagot ako ng mga tanong, nagtatanong yung mga estudyante, 'no, okey naman yung flow, and then there was one guy na nag-join dun sa live ko, tanong siya ng tanong, sunod-sunod yung mga tanong niya, nagtatanong siya hindi para masagot yung kanyang mga tanong, nagtatanong siya para subukin niya yung kaalaman ko, yung expertise ko. <laughs> What's the point? What's the point of that, 'no? Unang-una, eto lang unang-unang point, eh. Bakit ka magjo-join sa live ng isang tao sa TikTok? Number 1, kung hindi ka interesado sa kanya. O, ibig sabihin interesado ka sa akin, 'no? So number 2, kung hindi ka tiwala sa akin, 'di ba? At na number 3, kung 'di ba what's the point sinusukat mo yung kaalaman ng isang tao, 'di ba wala naman tayo sa quiz bee, hindi rin naman ako nakikipagpatalinuhan, magalingan sa'yo, 'di ba? Parang hindi lang po kasi magandang pakinggan na tignan na magjo-join ka sa live ng isang tao, tapos parang 'pag di niya nasagot papahiyain mo pa siya, parang hindi po maganda, 'no? Saka 'di ba kung sa tingin mo mas magaling ka sa akin dapat ikaw yung may channel ngayon, <laughs> 'di ba? Tas sa'yo manood yung mga tao, 'di ba? Parang gano'n lang yun. So anyways, 'di ba, kaya nga sinasabi ko rin may mababa akong grade, dito ako hindi magaling, eh, ang tinanong ba naman yung hindi ko expertise, 'no, accounting compliance, 'no, eh, ang expertise ko nga asset management, portfolio management, investment analysis. So sa mga gano'n yung talagang forte ko, eh, 'no. Pero again, 'di ba, parang there's no point at all. Ang maganda po, magbigay kayo ng genuine question for it to be answered genuinely as well, ng tama at totoo. Hindi yung para, 'di ba, kung hindi ka naniniwala sa akin at kung ganun lang din ang iyong pinaka-goal, 'no, or intention sa aking live stream para sukatin mo yung galing ko o para magpagalingan tayo o sino mas, there's no point at all. Kaya hindi ko sinagot kanina, okey? So, <laughs> kaya again, edi kung magaling ka doon, edi ikaw na. Kaya nga sabi ko ito, to sum up na lang, hindi para magmukhang mayabang, 'no, pero ang bait ko kasi sumagot kanina sa live, eh, 'no. Pero again, Ang pinaka-ano niya, wala na ako dun sa pagalingan sa mga subjects eh, 'no? Paramihan na lang ng, 'di ba, ng resources, ng pera, pagandahan ng buhay, pasarapan ng tulog, 'yun ang importante sa akin ngayon, 'di ba? 'Di ba maganda yung kita natin, 'di tayo sobrang pagod, 'di ba? So, ay, wala na ako sa pagalingan naman kung ano-ano, 'di ba? So, dun tayo mag-focus. Ang focus ko kasi ngayon hindi magpagalingan, magpatalino. Ang focus ko kung bakit ako nagla-live, nagko-content, para makatulong sa mga estudyante, makapagbigay ng value for free. Lahat ito, namimigay tayo ng kung ano-ano, nagbibigay tayo ng inspiration and knowledge sa inyo. Again, ha, kaya again, see you next live, no? Sana wala na pong ganon. At sabay-sabay po tayong magtulungan, no? Para umasenso tayo pare-parehas. Maghilahan po tayo pataas. Yun lamang po.